Yan guys. Yan, mga bagong ligo na ang ating mga alagang mababait. Yan, si Kobe, bagong ligo na yan. Si Hunter, bagong ligo na rin yan. Siyempre, si Ch- Chiki, bagong ligo na yan. Si Oreo, yan, bagong ligo na rin. Si Chase, presko na rin yan, bagong ligo. Siyempre, ang poging X L na si Reaper. Yan o, bagong ligo na. At si Bish. Bish! Bagong ligo na yan si Bish. Yan. Mga bagong ligo na sila. Yan. Yan. Yan ang panahon natin ngayon, mainit. Buti nakaligo na sila guys. Sobrang init pa naman talaga. Buti nakaligo na.